So yan guys, bago natin i-display yan, magbablog muna tayo. At bago ko yan i-display, maliligo muna ako maya-maya para hindi ako banasin mag-display. So yun guys, habang inaantay ko yung isa ko pang order, bukod kay grocery na kadi-deliver lang. So magbablog muna tayo at mag-unboxing tayo. Magandang araw sa inyo mga kasari, nandito na ulit tayo sa ating serye kung paano mapalago yung ating sari-sari store. So, nasa episode 5 na tayo ngayon at isang sobrang importanteng topic ang pag-uusapan natin. So yun ang magandang serbisyo sa customer. Pero bago yan guys, ay mag-unboxing muna tayo ng mga bagong dating na paninda rin mula sa ating mga online bilihan. Unahin natin itong galing sa Nestlé. Ito guys, trending na trending sa Sari-Sari Store Group kaya nabudol din ako. Bumili ako ng 32 peraso, 288 ang bili ko. So 9 pesos yung puhunan. Nakita ko sa mga posts or comments nila, 12 pesos yung bentahan nila. So sunod naman mga kasari, itong namang galing sa Mondelez. Parehas ang presyo niyang 174.02. Akala ko same lang yung item na na-order ko kasi magkaparehas yung presyo, pero magkaiba ito. Bumili tayo dito ng Tang na pineapple kasi 'di ba ang presyo nito magkano ba? 211 or 222, pero 174 ko lang siya nabili. Yan, isang dosen ng Tang, 22 yung benta ko nito mga kasari. Tapos ito guys, yung Cadbury Shots na 10 pesos yung benta ko. Sobrang benta nito. Kaya may discount din ako dito mga kasari, kaya mas pinili kong bumili dito sa online. So yan mga kasari, dito na tayo sa main topic natin. Alam nyo ba na kahit gaano kaganda ang tindahan mo, kahit gaano kakumpleto ang paninda mo, kung hindi maganda yung trato mo sa customer, malamang hindi sila babalik sa tindahan mo. So ako kahit pa paano masasabi ko, okay naman. Kahit medyo minsan sablay, depende kasi yun sa customer. So, sa tinagal-tagal ko na dito sa pagtitindahan, masasabi kong okay naman kasi bumabalik-balik pa rin sila. Ngayon mga kasari, may question ako sa inyo. Para sa inyo, ano yung pinaka naaalala nyo sa isang tindahan nung kayo pa yung bumibili? Yung presyo ba o yung pakikitungo ng isang tindera? Comment nyo sa baba mga kasari, curious ako kung ano yung mas big deal sa inyo. So meron tayong mga tip dito mga kasari. Number 1, maging magalang at approachable. Kahit simple lang na good morning po, salamat po, hi po, kumusta po. So malaking bagay na yun para sa mga customer natin. Kasi minsan may mga tindera na tahimik lang o masungit, wag ganun. Kahit pagod ka, wag ipakita sa customer. Ako mga kasari, sanay na ako makipagbiroan sa mga suki ko. Ganon din sila sa akin, sanay na rin. Minsan may times na nagjo-joke kami, minsan may bumibili ng Coke. Pabili po ng Coke. Anong Coke? Yung nasa bote. Sasagot ko, lahat naman ay nasa bote. <laughs> 'Di ba? So yung mga jokes namin na minsan napapatawa na lang kami parehas. Pero syempre, doon lang yun sa mga close lang. Kung hindi mo kabiruan, lalo na yung mga thunders, dapat professional ka pa rin mga kasari. Piliin mo yung bibiruin mo. Importante rin po yung mga po at opo, kuya, ate, nanay, tatay, yung mga tawag na yan. Para kahit papano may paggalang pa rin doon sa mga bumibili. Ano, minsan yung mga bata yung nagtuturo sa atin kasi minsan sila pa yung mga nagpupo at opo. Pero syempre mga kasari, ang pakikipag-usap natin sa mga customer natin, yung pakikisalamuha, syempre dapat may boundaries din yan.
Iwas yung sobrang chikahan, lalo na kung nauuwi sa chismis or ayan na, may uutang na sa'yo. Kasi sa umpisa nakikipag-close sila pero may agenda na yung suki natin. Uutang na yan. Kaya kailangan may linya tayo kung hanggang saan lang yung closeness natin sa mga customer natin. Saka guys, kung ayaw nyo magpautang, sabihin ng mas maayos pero syempre nakangiti. Ako kasi dito sa tindahan ko, hindi na ako nagpapautang. Tapos pag may nag-a-attempt na gustong mangutang, sasabihin ko na lang, ay pasensya na po, hindi na kasi ako nagpapautang. So nakangiti ka pa rin para hindi masyadong nakaka-offend. Sunod kasari, kilalanin yung mga suki. 'Di ba bawat suki natin may mga favorite yan. May mga favorite silang brand, paninda. Dito sa sari-sari store ko, palibhasa kilala ko na yung mga suki ko. Alam ko na yung mga produkto na mga favorite nila. Minsan titigan lang or konting sign lang, alam ko na agad kung ano yung binibili nila. May mga suki ako na pag sinabi ay isang pares nga dyan, Ate Liezel, alam ko na agad kung ano ang iaabot sa kanila, kung ano yung combo na gusto nilang bilhin. Nakakatuwa kasi napapansin nila na naaalala mo sila, naaalala mo yung mga gusto nila. So hindi na sila mag-effort magsabi, di ba? Malaking impact din yun sa relationship ng tindera at saka ng customer. Sunod mga kasari, bilisan nyo naman at ayusin yung <laughs> transaction sa mga customer nyo. Siyempre, ayaw ng mga customer ng sobrang tagal, hassle. Dapat ready tayo lagi at mabilis sa pagtitinda. Kung nagkataon na may pila na dyan sa harapan ng tindahan mo, diba, madalas nangyayari yon. Huwag ka munang makipagchismisan doon sa mga customer mo na nasa counter kahit gusto mo. Trabaho muna, unahin mo muna yung pagtitinda, ubusin mo muna yung mga customer mo. Kahit ako, mamimili din ako, mamimili din tayo sa mga grocery store. Ako, mainipin talaga ako. Pag mabagal yung cashier, sobrang inip ko na kasi kung iisipin ko yung oras na nasasayang ko, marami na sana ako naibenta sa tindahan kung naiwan, may transaction na sana ako sa GCash. So, parang gusto ko na laging umuwi, umalis. Siyempre, ganun din yung mga suki natin. Ano po, may mga kanya-kanya din yung trabaho sa mga bahay nila. Kaya pag may bumibili sa inyo, i-confirm nyo lagi yung mga binibili nila. Kunyari, soft drinks po, anong brand, ilan, malaki ba or maliit. Ipa-plastic ba o yung mismo Coke? So, bago mo kunin yung items doon sa ref or sa lagayan, i-confirm mo muna doon sa bumibili kung tama yun. Para naman hindi kayo parehas mahassle o maabala dahil sa paulit-ulit na pamali-mali na ibibigay mo at hindi naman pala yun yung binibili. At huwag niyong kalimutang i-announce yung lahat ng mga presyo habang kinikwenta nyo. Kasi ako dito, bukod sa ililista ko pag mas sobrang haba na nung listahan na pinabibili, minsan di ba bata, may listahan yun, pinalalagay yung presyo. So ililista ko yun, pero pag wala, habang nagko-compute ako, sinasabi ko yung item saka yung presyo. Kunwari, kape 16, dalawang magic 12, tapos sasabihin ko yung total, 28 pesos, ima-minus ko yung pera, 100, ang sukli mo ay 72. Ganon ako mag-compute doon sa ating mga suki. Pag magsusukli ako, kahit isang piraso lang yung binibili, binabanggit ko pa rin kung magkano yung sukli niya. Para kung bilangin niya man, alam niya kung magkano ba talaga yung sukli niya. Pag ganun kasi mga kasari, mas transparent, mas kampante si customer. Yun yung mga gusto nila. Mas gusto nga nila yung may mga presyo, lahat ng items. Para pagdating nila sa bahay, ay alam nila kung magkano yung lahat ng presyo kasi nakukwenta agad nila. So sa susunod, alam na rin ng customer yung budget na dadalhin niya kasi sa ulo niya na rin yung presyo mo.
So, sunod mga kasari, linis at ayos ng tindahan at syempre yung tindera. Hindi lang paninda ang tinitignan, pati itsura ng <laughs> tindera syempre. So, kahit busy tayo, ligo-ligo din pag may time. Ano po, konting lipstick, konting pulbo para mas presentable agad tayo. Magbigay ng extra service kahit simple lang. Minsan may mga batang kulang yung mga pambayad, di ba? Hindi natin maiiwasan, tapos minsan nakakaawa. Minsan nga may umiiyak pang bata dyan sa harap na hindi niya mabili yung gusto niya kasi kulang yung pera niya. So minsan binibigay ko na kung kulang lang naman ng piso or may tubo pa ako dun sa halagang ibinayad niya sa akin. So dinidiscount ko na lang yon. Yung iba naman kasing bata mga kasari, sobrang galante, napaka-generous din yung mga bata ngayon. Yung piso o dos na sukli nila, iniiwan na lang sa akin. Akin na lang daw, sabay takbo. Iyon na lang yan, <laughs> Tita Liezel. Kahit ipilit ko na, huy, ang sukli mo! Hindi, akin na lang daw. So, win-win din. So, yung mga binibigay na may mapeperang bata, dinidiscount ko doon sa kulang yung pambayad. Saka yung simpleng pa-plastic or pasupot mo dyan sa tindahan mo, malaking impact yon para matuwa yung customer natin. Tanungin nyo kung ipa-plastic po ba ito. Ganun kasi ako, kahit alam kong kaya niyang bitbitin, tinatanong ko pa rin kung ipa-plastic kasi baka gusto niya i-plastic, isupot. Ako iniipon ko yung mga supot na ganito ni grocery. Ang dami ko ng ganito. So makapal din ito. Tapos bumili din ako ng plastic na may handle para mas maganda, mas presentable. Tapos guys, kung may naubusan kayong stock, huwag niyo sabihin na wala na. Gawin niyo, sorry po, naubos na. Kabibila lang kasi kanina ni ganito <laughs> kahit 1 week ka nang out of stock. Mag-suggest ka ng iba na pwedeng ipalit, nasa tingin mo yung magugustuhan din niya yung produkto na yon. Pero kung ayaw, huwag mo na ipilit. Ayan, ayaw kasi ng mga customer na pinipilit sila, 'di ba? Kahit ako din eh. <laughs> Pag feeling ko ay promote na promote na talaga or push na push na, kahit gusto kong bilhin, ayaw ko nang bilhin. Ito yung pinakaiiwasan nyo at never ko talaga tong ginawa kasi ayaw ko rin gawin sa akin. Iwasan yung mga personal na tanong. Small talk lang tulad ng, kumusta po, na-receive nyo ba yung text natin sa bills payment sa ilaw? Ganun lang yung mga conversation namin ng customer ko. Kung gusto niya mag-open ng sarili niya, okay lang, pero hindi dadating sa punto na ako ang uunang magtatanong para tanungin yung mga personal information nila. Minsan kasi meron tambay dito sa tindahan ko na lahat ng customer ko tinatanong saan ka galing, anong lulutuin mo, ba't bumili ka ng ganyan, sino yung kasama mo. <laughs> Di ba? Ang dami niyang tinatanong, ako nang nahihiya dun sa customer ko. Guys, kung may reklamo sa mga paninda mo, gamitin yung sira method. So number 1, mag-sorry agad. Humingi ng pasensya kahit alam mong mali si customer. Sunod ay investigate. Tanungin kung kailan nabili at paano ginamit, ba't nasira. Sunod letter R mga kasari, resolve. Kung valid naman yung dahilan ni customer para mapalitan yung binili sa yung produkto, ayan, palitan mo or mag-offer ng solution. Sunod letter A, appreciate. Magpasalamat ka dun sa information na sinabi nila tungkol sa produkto mo, kung may sira ba or may langgam ba sa loob, para alam mo yung nangyayari sa mga products mo. Sa ganung paraan, maiiwasan mo yun sa susunod at hindi ka lalo masira sa mas maraming customer. Ano po? For example, dito nangyari sa akin sa tindahan ko, may bumili sa akin ng alak na mojito 1 liter, so medyo mahal ang puhunan nun. Tapos binalik kasi may basag yung bote sa pinakatakip. So hindi ko yung kita kasi may takip.
Hindi ko alam kung saan nabasag ko, dito ba or sa kanila na. Pero pinalitan ko pa rin kasi mas mabuti na yon kaysa mawala ng tiwala yung customer sa atin. Kasi wala din naman akong alam kung paano nga nabasag. So lugi ako, pero kahit papano hindi lumipat sa ibang tindahan yung customer ko kasi ang hirap kong kausap. Hindi ako nagpalit ng produkto. Wala tayong magagawa mga kasari. Yan ay kasama sa pagtitindahan natin. Yung pagpapalit ng mga items na nasira kahit hindi natin kagagawan. Ito yung rule of thumb natin dito mga kasari. Huwag makipagtalo, ayusin agad, pero maging patas sa mga magiging desisyon natin. May mga times na hindi mo kailangan na i-refund or ibalik sa customer yung bayad, lalo na kung meron kang ebidensya. May times kasi sa akin na nagpapaload pero mali yung dinictate niyang number. Siya yung nagkamali, kinonfirm niya na tama yung number na inulit ko. So after ilang oras, nagreklamo at hindi raw dumating yung load. Pero chinek ko sa dalawang CCTV ko, sa taas at saka dito sa loob. Malinaw na malinaw yung aming conversation tungkol doon sa load. At yun nga, nalaman namin na siya yung nagkamali ng number na i-dictate sa akin. At nagdeduct yun sa load ko, so hindi ko nirefund sa kanya kasi kasalanan niya. So case to case basis yung pagbibigay natin ng refund at pagbabalik ng items sa mga customer. May mga items kasi ako dito na hindi ko na pinapayagang ibalik. Katulad ng sigarilyo na nahawakan na, yung mga per stick, mga diaper na nahawakan na din, typewriting na ibinabalik sa akin na gusot na. Napagdesisyonan ko na hindi na ako tatanggap ng ibabalik na typewriting. So pag nagbebenta ako ng mga items na yun sa customer, sinasabi ko na agad sa kanila, ito hindi to pwedeng palitan ha. So alam na agad nila, hindi na nila ibabalik. Mga kasari, dapat tayo ay nagmumultitasking din sa tindahan natin at extra effort. Dapat first come first serve tayo dito sa mga customer natin. Pero kung kaya naman pagsabayin, go! Pagsabayin mo yung mga customer mo na maserbisyuhan. So kasi dito mga kasari, may times na sabay-sabay sila. Pero yung ibang customer ko nagpapaprint, yung iba nagpapaload, yung iba bibili. So habang nagpiprint ako at inaantay pa matapos yung print, nag-accommodate ako ng ibang customer, naglo-load muna ako, nagbebenta muna ako. So, multitasking tayo para ma-accommodate natin lahat. Tapos kasari, mag-effort din sa pagpapaalala sa ating mga suki. Tulad ng mga oras kung kailan ka mag-open at magsasarado para alam din nila. So, yun, mag-announce ka or kaya magpaskil ka dyan sa tindahan mo para alam ng mga bumibili sa'yo. At kung nag-GCash, cash in, cash out ka, pag aalis ka, mag-post or mag-message ka sa mga customer mo na regular na may transaction sa'yo. Or kaya simpleng note lang sa messenger para hindi sila maaabala na magsisend sila ng pera sa'yo para mag-cash out, yung pala wala ka. Para alam agad nila at di agad sila makapag-send ng pera sa inyo at makapag-adjust sila kung ano yung mga dapat nilang gawin. So, meron tayong 3-minute opening routine talaga dapat sa umaga. Number 1, magdasal muna. Hingin mo yung mga okay na customer, walang maligalig, maayos na customer. So, sunod, maraming benta at good vibes sa sari-sari store mo. Sana hindi ka masiraan ng mga paninda, hindi mag-expired. Tapos, pag open mo ng tindahan, counter check ka kaagad. Kailangan malinis, tuyo, walang kalat mga kasari. Tapos, mindset check ka kaagad. Isipin mo magiging magaan At positive yung araw mo para hanggang gabi, okay na okay yung mindset mo, di ba? So, quick story tayo mga kasari. Ayan, may kilala akong maliit lang na tindahan dyan sa tabi ng school. Lagi siyang nakangiti, di ba? Mas maganda kasi pag lagi nakangiti, positive lagi. Kilala niya lahat ng mga estudyante doon sa school na malapit sa kanya. Lagi pa niyang tinatanong, o kumusta yung exam niyo? Kaya kahit may mas malapit na tindahan doon sa school, doon pa rin bumabalik yung mga estudyante sa tindahan niya. Bakit? Dahil mas masarap bumili sa kanya. Mas komportable yung mga bata. Yun yung tinatawag na good service. Kaya tandaan natin mga kasari, hindi lang mga produkto or mga paninda yung binibenta natin dito, pati yung serbisyo natin sa kanila. Kapag masaya yung customer natin, babalik at babalik sila sa tindahan natin. Kapag dumami yung suki mo, syempre, automatic na yung lalaki yung kita mo, di ba? Sa susunod na episode mga kasari, pag-uusapan naman natin ang isa sa pinakamalaking problema ng mga sari-sari store. Nako, ito yung madalas na topic sa Group of Sari-Sari Store Owners, utang na hindi nababayaran ng mga tumatakas na customer. Yan ang ating tip number 6. Kaya stay tuned mga kasari at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa susunod pa nating mga tips. Maraming salamat mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye. Ingat kayo dyan. Sana dumami pa yung benta natin at suki natin.
You and me, you and me, you and me, you and me.